Pilay ng bata, sobrang likot.
Mapa <laughs> mapanood ka sa Jes- sa Jessica eh.
No. Tingin siya. Hmm. I-upload ko yan. I-upload ko yan.
Ah, okay. Baka ma-discover ka. Hindi, baka may na-discover.
Ayoko ba?
Dali, kaway, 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 kaway si Pans. Dali, sabi mo, hi Pans, dali.
Yan o, Hindi, dito kasi nga siya na ano. Dito siya pinanganak.
Bibidyo si Kuya, oh.
Ang nakakaawa, yung tiga-subdivision, palibasa yung ina eh, may kaya.
Ano ba, mahilig ka mag-video?
Ang anak ay kinumpine, tagulabay lang. Alam niyo ba tagulabay?
Hmm. Yung parang kagat sa
Ang, hindi, ang tagulabay, malalapad na, alam mo pag yung malalapad na pulang-pula na akala mo mapa sa balat na pulang-pula, akala mo allergy.
parang ano ng mga
Ah.
Tagulabay, ikinampay sa San Lorenzo.
Hindi binigyan lang ng mga kwan.
Alam na nangyari, pinakumpine.
Hmm.
Tapos, nilagyan ng dextrose sa paa, nilagyan ng antibiotics, sinasaksak sa dextrose, eh masakit yung sakit likod ng bata.
Ah? Ah?
Habang nasaksak, sabi ko, pinuntahan ko lang ito, sabi sa akin, kuya, sama ikaw na kay niya ika. Sabi ko, bakit ba ako? Ano ba klase ka ako ng pula ka ako ng balat ng bata? Hindi ka, pantalon ka na malaki na ika ng pulang-pula ika, pati sa mukha. Ako pa ako, tagulabay.
Hmm.
Sabi ko, bumalik ako ng kuha ng Agua kasi ng, ng Agua Florida. Sige. Pagtingin ko na naabot ako ng doktora. Pinipicture ang bata, binibidyo yung mga kuha. Nang makita ko tagulabay. Ang malupit pa noon na nasa, nalagyan ng dextrose, sinasaksak ng antibiotic sa dextrose.
Mm.
Oo, ganun nga sabi talaga.
Sabi ko na nga makita. Hindi ako nakibo, nandun pa ang doktora.
No.
Pakakaawa sa doktora yun.
Mm.
Nang makalabas, may, may, ang bata ko, nagkukulay violet ang mga balat.
Hmm, ay?
Putang patay ka ako tayo dito. Sabi ko, hindi ako nakibo. Oh, yung inanay, iyak na iyak. Wala na pala, sa Diyos. Bakit ang balat ng ngayon tao nun? Sabi ko, eh, ang sakit ka ako ng anak niya, hindi ako pang doktor. Ang napakasama ako niya na nasaksak ng antibiotics para sa allergy daw.
Pang Mm.
Hindi mo ako allergy yan, yung kako tagulabay. Ah.
Ano po yung ibig sabihin nun?
Yung, yung pula na malaki dito na akala mo allergy daw, pero mapa siya. Mapa na awan.
Parang ano yun, yung sa dagat, ano ba yung 'pag nakagat ka ng yung sa
Oo. Akala mo.
Ah, parang sa salabay.
dagat. Oo, parang gano'n siguro yun, tagulabay kung tawagin.
Ah, ganun na pula na ako yun. Sabi ko, yung kako, pagka yung kako yung nakalubog, yung tagulabay, patay ka ang bata. Patay ang bata kasi ang, ang bababa mo ko yun, bituka niya ang lahat ng Sabi ko, ang gamot na kako dyan, Agua Florida, pinapahiran ng kako.
Oo.
Mm.
Yung kako, kung ayaw niya ilabas, problema niya na kako.
Oo.
Ang sakit kako ng anak niya, hindi pa doktor.
Mm.
Ang gamot lang kako dyan ay Agua Florida. Pinapahiran lang kako, eh, lalap pati sa mukha, pati sa likod.
Mm.
Kalalapad na una. Eh, hindi mo kasi alam ang doktor yun eh. Kasi pagka nakita po lang ganun allergy.
Hmm, pagka nag-ano ka talaga allergy sa mga konting ano diyan, may makita kang ganyan sabihin mo
Ay, oo nga.
Lanta ang kain.
allergy.
Yan. Mukhang mukhang allergy, eh, kinampay ng uh, um, patanghali yata, magdamag na. Yung pula ng bata lalo umaalis. Sabi ko, sabi ako ng anak niya ko, hindi ka ako sa ko. Ang gamot ka kasi simple lang, Agua Florida, pahiran niyo kako yan. Di hinaplasan ko ng Agua Florida, no? Ako, yung bata, ipit talaga sa sakit. Nasa, na, napakakati kasi nanay.
Pero mawawala yung kati-kati nun.
Sabi ko, yung ka, hindi ako makita mo, magbabago ako yan. Pagka ako nakita mo akong ganyan, may nasa mukha ako, tapos sabi ko, pahiran pa ika ng kako ng pahiran.
Magbaba.
Ngayon, kung hindi niya ipapadala, tanggal ka ako ang dextrose niyan, sasaksakan na naman ako ng antibiotics, wala na ako magagawa. Sabi ko sa nurse. Hindi ko nakaproblema problema. Sabi naman, eh, paano yun namin may nalabas? Eh, problema niyo yun. Hindi ko problema yan. Di sabihin niyo, okay na, okay na kayo. Lalabas na pag pagkatanggal namin dextrose. Pero kayo, ako papipirmahin ng waiver niya.
Hmm.
Mm, talaga ganun. Eh, ano yung nangyari sa bata mo?
Iniwanan ko na.
Umokey na?
Hindi, pagka ko, nagpatid na ako doon sa lolo. Hinatid niyo na ako.
Bibi.
Dali na ako rito. Sabi na, eh, ano yung gagawin namin? Eh, di patanggal ng dextrose, ilabas niyo na. Hindi ba talaga ako pang niya, pang hospital yun. Napakasimple ka ako niyan. Ang tinan ko yung bata, baka lumubog yung tagulabay, patay ang bata sigurado rin. Eh, nag-iisa ko na.
Dapat pina-check-up niyo lang sa ano yun, kasi yung gano'n allergy, eh.
Sabi kasi ng lola, sabi ko na ba, ikay, dalhin mo na ika rito sa iyo eh, bago ika dalhin sa kun eh. Eh, pagdating doon sa Santa Resi, tinawag, may akong kay
Oo, iba Oo, totoo.
Hindi, 'pag mapera kasi hindi sila naniniwala talaga.
Tapos eh, yung nanay, iyak na.
Hirap lang yung gano'n sila ng gamot, eh, sa gano'n,
Mm, 'pag mapera sila.
Iyak na iyak.
eh.
Sila naniniwala.
Kasi yung sa allergy, eh.
Sabi ko, bahala ka kayo. Pero sinabihan ko na kayo, na pagka ang tagulaba ay nakalubog sa loob ng katawan ng bata,
Ay, pero sa likod.
patay ka ako yan. Teka na ka. Ano ba ginagawa mo? Nababala ang ganito.
Nahulog sa ano yun, eh, sa parang ganyang upuan tumalon. Hindi ko naman naalala, naalala ko mga ilang araw na. Inuubo 'to pa 'pag natutulog, eh, ay naku may bali.
Bibi!
Hindi naibaba pala.
Baka naman inihulog mo.
Ito nga, eh, parehas nito naglalakad-lakad na 'to, ito isa din 'to, eh, laging lagabog, eh. Napakalikot na ni
Siguro ito inihulog mo, no, inihulog ba ng nanay mo?
Uso nga yung kati-kati ngayon sa bata, yung parang mga ano sa sa katawan. Ito nga laging may kuto, ayan sa paa niya. Hindi nawawala, bumabalik siya. Yung sasabihin nilang ano dun, ang sabi naman ng ano dun, sa mga manok-manok daw, may alaga kayong manok. Sabi ko, hindi naman daw. Yan daw, ayan o, ganyan. Nawala na yan, bumabalik.
Niya parang gano'n siya.
Ganyan ho.
Akala mo mamasok.
Oo, yun sasabihin nila ano, ayan, bumalik na naman yung kanya.
Alam mo kung ano lalagay mo dyan. Kumuha ka ng malunggay.
Malunggay. Minsan nung inaano ko yung bayabas, kalabasa.
Dikit mo malunggay, tapos yung sumod.
Ididikit mo lang.
Ah, dikit mo lang.
O, ganun nga yung ginagawa ko.
Yung may mga malunggay.
Natutuyo siya, gano'n. Kasi yung inaanong gamot, hindi rin naman na ano, ano, nagagaling.
Malunggay tsaka maganda.
Mas gumamit ka pa ng dahon, natutuyo talaga. Ganun ginagawa ko, bumalik na naman, oh, yan, ano niya sa katawan. Yan, ganyan.
Baka sa panahon din.
Teka, te. Mga sa bata. Ah,
Isa na naman kutine, ang nabalian, nahulog sa bangko. Kaway, kaway mo na siya. Sabi mo, hi. Dali na.
Oh, kaway ka muna tayo. Ayun pa. <laughs> Napapanood ka.
Napapanood kami nila sa kwan.
Bebe!
Tsaka may lagnat, nawawala. Ayan siya, paghapon nawawala.
Maghapon.
Tapos babalik. Sa umaga, wala siyang ano. Ewan ko may ano yan, baka hapon na naman.
May aso diyan.
Ayun, oh, tingnan mo. Kaya sabi ko na ano itong batang to.
Dapat tinatagal mo ng mga isang buwan.
Tapang niya na
Pagkakinapitan na ng ubo.
Tapang siya.
Matapang ito, abe. Tumatalon nga sa bangko eh, oh.
Yan, pag natulog yan mamaya yung natutulog, na gano'n siya, alam ko hirap yung ano, sakit ng ano niya.
Ang sakit ng likod eh.
Oo, sakit ng likod niya.
Ganon din yung edad ko eh.
Alam kong gano'n.
Ha? Yun, ganon din sa
Il- ilan taon ba? Dalawa?
Mm, dalawa.
Ba't pagkalit naman yata.
Ulitin niya, ho, yan.
Paano ba?
Alam, alam sa edad.
Pag ang batang ganito, pag matulog ay parang patuwad, ano yung masama ang ramdam. O may bali na naman. Ganito tumutulog eh. Paikot-ikot.
Ganito.
Paikot-ikot siya eh.
Pag may bali yung likod, nakatuwad.
Eh, yun nga eh, kaya tingin ko ito meron to eh. Kasi paikot-ikot eh.
Katuwad siya pag ano.
Tapos sa kakaikot niya, susuka na dahil busog nga eh, dumede. Susuka na to. Ayun, naiinis nga ako dahil puro suka nga ang ano.
Oo, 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 ulit, ulit, ulit,
Ganito to.
<laughs> Tapang niya, no?
Tama.
Ayun o, di mamaya mag-ano muna. Ay, tanghali natin. Teka, gusto isa, papasididi mo na. Bigyan natin kasi ano eh.
Ito na ito mas
Patay tayo dyan. Ito, ito, ito. Ano, alis na tindahan?
Ano ba, be?
Ito ang bata sa akin palagi.
Nahihirapan si nanay. Si mama.
Hindi, mal malamig ho kasi sa ano, pag nakatricycle eh. Napapaspas ho siya eh.
Ay, paspas naman. Saan ba? Taga saan ba kayo?
Diyan po sa Pagpagpag Gulod.
Ay, sa Gulod.
Mm. Kanina, pinagpawisan eh. Ay, nagising na.
Ito, isang taon.
Mm.
Aba?
Okay. Ito mo ito, sa taon, malaki oh. O, ito mo siya oh.
Ayun, ang dami nga sa katawan, ayun.
Oh.
Ayun, ayun, mayroon nga. Oh. Ayan, kaya pala eh, tinan mo. Kung matulog na ito'y ano, ikot ng ikot.
Saan din oh, oh, yehey. Oh, ganito na lang, ganito lang, yehey. Oh. Sa ganito lang, oh, yehey, oh. Yehey.
Sabi ko kaya init ang
Mm.
Yung bata. <laughs>
Mm. Lalo nga na pawis niya mamaya.
Yung bata nakatingin sa'yo.
Ayun, galing na.
Yehey. Aba, Diyos ko po. O, sa ganito lang, ganito lang, para hindi masakit, oh. Ganito, ganito lang. Ganito, ganito lang.
Kaya parang galing na ikaw, hindi ano ito.
Sa ganito, ganito lang sa kabila, oh. Yehey. O, si ano yun? Ano yun? Oh, ano yun?
Ayun, oh, sige na.
Teka lang. Paso na lang.
Tindi pala ng ano mo. Mm. Tigas ka kasi.
Yehey.
Ayak.
Ay, galing na ikaw mamaya, hindi ko maubo yun. Mm. Mm.
Teka lang, teka lang. Paso na lang. Yun. Oh, yun, wala na. Oh, oh, oh. Hindi na masakit. Oh, yehey. Uh. Ba? Ang tapang. Ay! Ang tapang.
Mm.
Tapang pala naman to eh. Oh. Oh, tingnan mo, hindi na masakit na. Wala na. Oh, wala na. Oh. Yehey. Ang galing, ang tapang.
Mm. Pawis.
Uy, stop na. Ay, nakatingin sa'yo yung bata, oh.
Mm.
Ah, ay, hindi matulog.
Ayun, katatapos lang ito. Mm.
Ganito. Pang labing walo ko.
Ah, ngayon.
Gagaling na ano.
Labing walo, dalawang miles ko.
Grabe.
Ayan.
Tatlo na eh.
Tapos ay may service pa sa bayan, Diyos ko po.